Pugante ang isa sa dalawang Chinong nahulihan ng aparato na kaya umanong manguha ng impormasyon na natatanggap ng isang cell tower. Ginagamit umano ang mga nakuhang impormasyon para makapambiktima online. Tunghayan sa aking pagtutok. Exclusive. Nasabat ng mga pulis ang sasakyang ito na nakaparada di kalayuan sa isang cell site tower sa Baliwag, Bulacan. Laman ng sasakyan ang mga aparatong ito na ayon sa PNP CIDG ay may kakayahang higupin ang mga impormasyong natatanggap ng cell tower mula sa mga cellphone user na nasa range nito.
Ito po ay isang electronic equipment na capable po siya na mag-intercept, mag-store and mag-utilize po ng information na na-obtain po from various communication devices such as cellphones, computers, and etc. Para po siyang cell site simulator na imitate po niya yung cell tower.
You have the right to remain silent. Anything statement you make be used or against you in any court of law in the Philippines.
Dalawang Chinese ang nadakip na kapwa tikom daw ang mga bibig.
Itong isa po actually parang dito na naninirahan sa Pilipinas and itong isa po ay isang fugitive po ng China. No comment sila, installer lang daw sila. From China, may nagpapadala sa kanila dito sa Pilipinas.
Sa investigasyon ng CIDG, lumalabas na ang nahihigop na impormasyon at data ng mga suspect ay gagamitin nila para makapambiktima online.
Pwede niyang magamit ito sa pangloloko o pag-scam, yung mga information po natin na nakukuha sa isang cell tower po.
Inaalam pa ng mga otoridad ang mga detalye para mapigilan ang pagkalat ng mga spy equipment na ganito.
Na-file na po natin sila ng kaso pending sa DOJ, Department of Justice, and meron na po silang hinain na preliminary investigation.
Para sa GMA Integrated News, Emil Sumangil, nakatutok 24 Oras.